Hey, good morning mga kabekers. Buhay construction na naman. Ayan, pahinga-hinga muna ang mga kulokoys.
Punta muna ako sa labas at tignan ko yung
Punta muna ako sa aking project. Ayun na. Ayun na. Nag-dive na. Nag-dive na si Kabekers. Ayun o. Tapos na. Tambak na. Natambakan na namin ang aming project, mga kabekers. Shout out sa inyong lahat. Good morning saan man sulok ng mundo na may Pilipino. Yan ang aming trabaho ngayon. Shout out, shout out sa inyong mga lahat, mga kabekers. So, ayan ang aming bako. Ayan o, natambakan na. Ayun. Lahat dyan ang mga busy-busy na ngayon sa kanilang mga gawain sa buhay. Good morning mga kabekers. Ayan na naman ang susunod naming bubuhusan, oh, yun, oh, yun. Ayan ang mga kabekers. Buhay construction. Masaya, buhay construction. Mahirap, pero masaya, mga kabekers. Ayan, oh. Ayan. Buhos na. Nakaset up na naman ang aming gawain. Ready na naman siya sa buhos ng semento. Okay, mga kabekers. Good morning, good morning sa lahat dyan. Shout out saan man sulok ng mundo na may construction boy. Okay, mga kabekers. Ayan na ang aming gawain. Layout pala yan mga kabekers. 3 story yan eh. Bahay na 3 story. Yan. Good morning sa inyong lahat. Shout out sa aking mga viewers at followers dyan. Kamusta, kamusta na? Saan man sulok ng mundo. Ayan. Ayan oh. Ang lalim. Huhukayin pa namin mga kabekers. Babakuin pa yan. Ayan oh, ang dami pang babawas. Hauling pa, hauling. Okay mga kabekers. Okay, saan man sulok ng mundo. Bye-bye. Ingat-ingat po tayo. Mga kabekers, bye-bye muna. Hanggang dito na lang muna si kabekers. Bye-bye.